Hi, people! Magkayod tayo ng, ang tawag dito? Balanghoy, kamoteng kahoy. Gagawa daw kami ng suman. Ayan, guys. Mahirap nga lang magkudkod. Nakakalaki sa braso. Pero masarap siya kainin. Kasi nagda-diet kami. <laughs>
Nagda-diet kami.
Nagda-diet kami, kaya kakain kami ng kamoteng kahoy. Sakit siya sa braso, guys.
Yeah.
Masarap dito sa ano, bibingka.
Wala ka pang pagkain, Bobski. Huwag kang haharang-harang dyan.
Hindi pa dumating yung pagkain niyo. Mamayang gabi ka nakakain. Kain ka muna ng kanin. <laughs>
Kain.
Kakain naman sila.
Sa Pinas buhay ng mga tao. Ewan ko lang.
Pati naman yung mga ano, yung alaga nga ng kaibigan ko sa Pangasinan dati, kumakain, pinapakain daw nila ng kanin. Kanin lang yung pinapakain nila.
Dito?
Hindi, sa Pinas.
Oh, sa amin din kanin, kaya nga malakas sila sa bigas.
Hindi pa yung mga ano, mga may lahi. Mga may lahi.
Mga branded daw.
<laughs> Oo. Yung aspin, sigurado talaga yan na kanin-kanin lang.
Kasi yun lang ang nakasanayan talaga.
Kumukulo, Tabi Bear. Paglabas ko ng ano, kwarto ko kanina, sabi ko, ay, alam na.
Nagtae siya?
Oo.
Basa?
Oo.
Ay!
Kaya nga, hinugasan ko yung higaan niya.
Kasi pinakain ko siya ng carrots.
Hindi naman yung nakakabasa ng pupo ang carrots.
Kaya si...
Ay!
Ay!
Bumaliktad ang cellphone, guys. Di ba pinapakain mo na dati pa yung carrots?
Oo. Baka Aw.
Hindi naman siya basa na basa.
Kala ko nagdala-dala ko.
Baka yun yung inano ni Bobski.
Ha?
Baka yun yung inano niya, hindi ko lang napansin kaninang umaga.
Na may ano sa leeg niya?
Mm.
<laughs>
Ay, excuse me. Excuse me, people.
Na-miss ko lang siya. Nainggit ako. Nakita ko sa Facebook eh. Tapos, dapat kinuha ko na lang lahat kasi kudos to. Sayang yun. Ilang
Bakit hinati mo?
Binungkal ko to.
Magkano yung ano, buong balot?
6 nga.
Ay, oo nga pala.
Oo, isang buong balot. Tapos, di ba nga ang dami? Sabi ko kami, oo, kami, binili ko nga.
Saka ang pangit pa sa loob. Mas maganda yon kaysa yung binili mo noon.
Pero niladlad ko dun sa ano, busy-busy naman yung <laughs> nagbantay.
Ang mahal ng dahon ng saging dito, guys.
Ay, naku, hindi na kasi tayo makapagnakaw eh. Nakaw talaga.
Kung nagtanim kasi sana tayo doon dito. Nung tinira na natin dito, ilang taon ka na dito, oh.
Kaya nga, oh, di ba? Ah.
Ilang buwan lang ang saging, malaki na. Wala na kasi
Sa isang dekada ko dito, kumain na ako ng bunga.
Wala na kasi si Auntie Josie.
Kaya wala basta.
Madamot kasi yung kapitbahay namin, <laughs> guys. Parang ang helper nun, ano, number 5 yun, di ba? Kina Auntie Josie?
Oo. 6.
Ay, number 6. Yung sinasabi ko sa'yo na may alagang aso na hindi niya kaya yung doggy niya, taga number 5 daw siya.
Ah, bago siya, doon siya, bago magkilati Juicy, yung harap ng malunggay. Oo.
Oh, sabi ko, do you stay here? Sabi ko, yeah, sabi niya. Pero parang hindi.
Hindi siya Pinay? Oh.
Hindi ko kasi natanong kung taga saan siya. Parang Myanmar. Parang ganun. Myanmar or Indo, ewan ko lang.
Pero puti naman na nakatira dyan.
O kahit naman puti, malay mo lang.
Myanmar ano. <laughs> Pag puti kasi Pinay.
Oo. Hindi ko na nakikita. Alam ko lang pag ano, tanungin ko kung Pinay siya.
Oh.
Pero parang hindi eh. Kasi pag ano,
Yes, ma'am.
I added a small towel to wash in case you have not put it all in.
Okay.
sabihin niya. Kasi di ba pag Pinay, ano, mag-ano naman yun, magdadadaldal.
Oo. Just put it there.
Sabihin niya pa na gano'n, ay ano ba tong asong to? Ganyan pag Pinay yan eh. <laughs> Hindi niya talaga kaya yung doggy niya. Kawawa naman siya. Huh? So, umiikot talaga siya hanggang dito sa taas.
Oo, di ba nga yung taga dito sa atin, umiikot doon.
Eh sa bagay, tayo din naman umiikot tayo doon dati.
Oo.
Ayan guys, madami na akong nakuskus oh. Mga limang ano lang to. <laughs> Gawin namin parang unan na lang ng bata. <laughs> Baliw. Uy, umulan ka na ngayon, wag na bukas. Wala na akong sundo.
O, mag-taxi ka papunta doon.
Ay, naku, wag na no. Buti pumayag si Lola dito matulog si Tintin.
Okay lang naman yun kay Lola.
Pero ano naman yun, papasok naman pala sa school niya.
Papasok pa siya sa school?
Kasi dito, diretso na yung sasakyan niya ba?
Ah.
93 yata yun or 855.
Tapos hanggang anong oras?
12.
Ah, I see, I see.
Last guys, last na ito. Ay, dapat nag-defrost tayo ng ano?
Na?
Coconut.
Ay, oo nga pala. Wait lang. Tapusin ko lang fish. Isa na lang.
Lagyan natin ng coconut.
Yes. Madami ka pa doon?
Oo. Ay, pag nag-ano, kinukuha ko lahat.
Wala na ako dito. Nilagay ko na sa ano.
Wala ka na dyan?
Well, meron konti.
Gagamitin ngayon?
Meron natira ako doon konti. Isang pack. Last na lang naman. Ito na lang. Oh, kasya na to.
Oo. Kukuha pa ako doon?
Hindi, tama lang to. Kunti lang naman yan, di ba?
Oo, pipigayin pa to.
Oo, tama lang to. <laughs>
Mamaya ano na, binalot na coconut na may ano. <laughs> Mas madami na yung buko niya kaysa sa balanghoy.
Ayan. Ayan guys, tapos na siya. Pipigain pa ito. Ay, mali. Ayan guys, napiga na siya. Gagawa kami ng suman na balanghoy. Ayan yung gold na dahon ng saging.
Gold talaga.
Lagyan din namin to ng buko. Ayan guys, yung ginadgad ko na kamoteng kahoy. Timplahin na natin. Tinanggalan ko na siya ng ano, ng tubig-tubig. <laughs> Piniga ko na siya. So, maglagay na tayo ng condensed milk. Ayan, naglalagay kami ng condensed milk, guys. Ayan. Huwag tayo masyadong matamis kasi bitter tayo. <laughs> Tapos, lagyan natin ng brown sugar. At meron din kaming gata here. Yan, lagyan din natin siya ng gata. Iba yung size ng YouTube. <laughs> Ayan, ganyan guys. Nagbabalot na siya. Ayan, magbalot na tayo guys. Madami ba? Dalawang spoon?
Oo. Kahit ano lang dyan, tayo lang naman.
Ayan. Next. Ay, maan.
Madami pang dahon. Sige. Ayan guys, luto na yung suman namin. At ito siya. Ito yung pinakamaliit. Oh, di ba? Ang yummy. Maputla nga lang. Hindi masyadong dark yung sugar namin. Yummy!